Tapos kami.
Hmm.
Uh, gagawin namin yung ano lahat.
Buhaton na to lahat, bro.
Kahit ganyan ka lang, Brad, uh, darating din yung ano, uh, mabuo ka rin.
Mm.
Ah, ah, anak.
Isa na.
Isa na. Naghilo. No? Naiiyak na. Pag ganyan.
Yan, so what's up mga tol? Uh, magandang
Yo, what's up mga kaibigan, no? Ayun, isang magandang magandang hapon sa inyong lahat dyan, no? Ayun mga kaibigan. Yun, sa nakikita nyo, meron pa dyan mga labahan, no? Yan sa likod ko mga kaibigan ay kasi nandito po tayo ngayon sa bahay ng mga kaibigan upang i-update natin si ENOK, no? Yun, at syempre, mega love, mega love shout out sa ating solid supporters dyan, sa ating viewers, lalo lalo sa mga bashers natin dyan, no? Ayun, mega love shout out din kay Madam Guapa, ayun, mega love shout out, Ate Nora Ampunin, Kuya Jonah Dagutlay, Ate Emeline Pihana, ayun, um, Ate Nademni, Ate Janet Aragon, ayun, Ate Aurora Eugenio, Ate Ana Takahashi, um, Ate Mai, ayun, si Sirio, ayun, mega love, mega love shoutout sa inyong lahat dyan, no?
Noon, panoorin niyo ang bawat anggulo ng video namin iba't ibang anggulo ng mga video namin. Lalo na kapag nagkadigmaan tayo. Iba't ibang anggulo. Subukan namin yung bawat dito ngayon.
Ate Jillian Valdez, ayun, mega love shoutout sa inyong lahat dyan mga kaibigan. Yun, at uh, syempre ngayong hapon na to mga kaibigan ay, yun ako na, ano no, yun ito, ako ang humahawak ng kamera ni Love Skin natin mga kaibigan kasi kinuha niya pa si Rayko mga kaibigan upang magkita na sila ng kanyang kuya, no? Ayun. Yun, saksihan natin ngayong hapon na to mga kaibigan na ang pagkikita nila ni Rayko at saka ni ENOK, yung kapatid niya, ayun.
Team family, uh, ate, ate, uh, ate,
Grabe hanggang ngayon mga kaibigan, napakasakit talaga ng ulo ko, no? Dahil sa nangyari kagabi sa amin ni Night Ghost at ni Dansky T V. Ayun, kasama pa rin natin si Night Ghost T V, Dansky T V, Gpogs T V, Don Carlo Adventure, Julix T V at syempre ako mga kaibigan.
Tony Reyes, uh, yun mga tol, uh, hindi naman patuloy yung mga samahan natin, no?
Ayun. Anim kami ngayon mag-update dito mga kaibigan, no? Ayun. At yan, yan. Ito, Don Carlo Adventure.
Uh, yan, si Mystery mga tol. So dito namin siya nilalagay mga tol, sinipti namin siya dito para hindi siya makita ng mga taong dumadaan dito mga tol.
Ayan.
Para naman itong ano, uh, papayag, uh, pumayag naman siya mga tol na dito lang siya mga tol.
Mm.
Kasi para din uh, hindi ma-aware yung mga makakita sa kanya na makakita. Yan, uh, si Night Ghost mga tol yan.
Ayan, Mystery, no?
Night Ghost T V mga tol. Yan, uh, may flashlight
Ayan,
Yun.
si Mister Reno
si Carlo.
<laughs>
parang disco light.
Si Julius mga tol, si Nando na sila.
Loko.
G-Pogs, ah, G-Pogs!
Loko ka bro. Ah.
Ah, G-Pogs!
Landscape.
Na dito. Bro.
Ah, ito. Ah, doon sila yung landscape.
Ay, alam mo diri, bro. <laughs> Yan.
Yan.
At siyempre, papasok tayo dito.
Okay, dito si ano,
Ayan, okay.
Brad, pabuta lang kami, Brad, ha. Kay gisundo pa to ni Julix, Brad.
Mm, gisundo pa, gisundo pa.
Okay ra ka na, Brad?
ah,
Carmen, Brad.
Yan, mga kaibigan, no?
Brad Enoch, no. Ayan, nandito
Yan.
Yan, ha, wala pang masyadong, no.
si Brad Enoch mga tol.
Pero at least uh, madilim dito mga tol.
Mm.
Gusto niya na madilim, ayaw niya ng ano, ah uh,
Mm. Pero safety man di siya gihapon, bro.
Wala may ng kapatid
uh, at uh, safety man siya dito.
Mm.
Wala namang ano dito.
ni So, ayan si Brad Enoch. Oh, dami palang Spiderman dito.
Safety siya dito mga tol. Walang problema dito mga tol, no.
Brad, dugay ba itong igsoon, Brad?
Abuton na, abuton na to to Brad kay Pan,
Hapit na to, hapit na to. Paabuto na, na to.
Kanina ra po ito gisundo ni Julix.
ganing taod-taod lang po to si Julix po.
Mm.
Taod lang po to.
So, kaya na ako makita ang bunso, Brad.
Lagi mga abot na lagi Brad na makuha.
Bro. Hindi ba na ano yung ano mo, bro? Yung pisngi mo, bro.
Yan.
Di man.
Binurok kagabi si G-Pox.
<laughs> Naburo ka kasi kagabi, bro.
Mura mag
Ah.
Ikaw, bro, dance.
mura na
Okay ra ka?
Brad, sa Brad?
So, kaya ako makita, gimingaw na ko ni bunso.
Hindi na kasi bunso.
Hmm.
Buntugon na ba siya na magabi eh.
Kagabi mga tol na may mga sinabi siya mga tol.
Sinabi siya nakapili mga tol,
Kami uh,
Mm.
parang tingin niya kami mga tol.
sobrang sakit din no, uh, sa amin na part na uh, kung ano man mangyari daw mga tol, kung hindi man makabalik yung katawan niya ay siyempre uh, mawala daw sila, mamatay.
Mm.
So gagawin namin yung ano lahat.
Ito ng ano.
Buhaton na to lahat, bro.
Kahit ganyan ka lang Brad, uh, darating din yung ano, uh, mabuo ka rin.
Mm.
Gagawin namin ng team namin Brad.
Eh, kabla ka.
Huwag ka mag-alala.
Hindi ka pa magbago ba?
Oo.
Ano nang buhaton?
Basta huwag niyo kalimutan na mga
Eh, salamat tayo kay Bro Dansky. Yan.
Si, eh, nangumusta ka sa
idol natin dyan.
Pagod yung katawan ko ngayon.
Kaprido, na, Baksidor na sa Prido eh.
Pagod.
Gabi ba kay wa ko kabalo kung unsa na hitabo sa kuha, bro.
Uh, iba't iba yung ano anggulo. Ay oh, si Fredo nga pala mga idol.
Basta gibuhos ko lang ang akong lakas siya, bro.
Ay
Baksidor na.
Kaya ta ko na yung lang ko ba.
naging baksidor si Fredo. So, sana uh, magtagumpay
Blanco pud ko, bro. Lain kayo
Ay mga tol, no, sa
siya sa
no, mablanko no.
nagtatanong po kay Prido, ayan.
kanyang gusto.
Sa bro ko sa
So darating din niya mga
Sa
gabi ba kay.
idol, uh, madalaw din natin si Fredo.
pagbabaksing mga tol.
<laughs>
Pinasan pa ni pinasan pa ni Jollibee, pinasan pa ni McDo. <laughs>
Uy.
Oh, mana Julix oh?
Uy, Julix na, Julix.
Julix ba?
Julix na?
Oh.
Be?
Ulit na.
Julix.
Yate. Di mamao.
Ay, dili.
Dili oy.
Ano, kasama, kasama ko pa yung ano ko mga idol, bunso.
It's a prank. Hmm.
Sinama ko mga idol.
Ah, dito. Unsa dito lang?
Di man to mo?
Eh, kala namin.
Wala pa. <laughs> Akala namin mga kaibigan si Jolix ano.
Ano nang
Yun. At prank lang pala yun ni Don. <laughs> At hindi ako sa kanina it goes.
Tan ah. Dala ka cellphone si Julix?
Wala oy.
Wala.
Wala siya kadala kay gaulan-ulan biya.
Lagi.
Pero gay na pag ano niya, paglakaw niya wa pa man ta ulan, bro.
Wala pa dito.
Nag nag-um pa man.
Sige lang, mga motor-motor.
Gani.
Sige ra ulan-ulan no. Ba, si Raiko baloy kayo mga ulanan.
Mo gani no. Gani. Basin ma ano ba makalintura, bro ba?
Mo gani.
Yeah.
Mas mabuti natin na dito natin ilagay si ENOK mga tol para yung mga tao ba, mga
Mm.
Dili mabahala ba?
mga
Oh, dili.
Dapli, da,
makakita.
Di sila ma
Oh,
kay daplin man
ano?
kaya
ni kalsada no.
Mm.
tinago na lang namin mga tol kasi malapit yung kalsada dito kay La Julix.
Ah, dito namin nilagay si Inok mga tol para tao.
Gani.
Dadaanan ng mga tao. Baka ano yan, baka ma
Meron sila kalsada dito sa kalsada mga tol no.
Yung bike,
Hindi
ma-aware ba, ma
yung bike,
maalarma yung mga tao dito.
maalarma sila ba?
mm, yung bike ya, ihinarang namin dyan mga kaibigan, no, yan.
Oh, hindi alarma ba?
Ah!
Oh, yan.
Ah!
Brad.
Brad! Tabang, Brad!
Lah!
Di na makaya, Brad!
Tagay, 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 lakas bro!
Barusahan na po ko Pinuno, Brad!
Tagay, tagay na, tagay na, lakas!
Brad!
Kargay, kargay, kargay.
Eh, normal.
Kargahi, kargahi, kargahi.
Brad!
Kargahi.
Kargay, kargay.
Ya,
Bantog tugon-tugon na siya bay.
Ayan mga tol, oh.
Sakit na yung kena ba?
Pinarusahan talaga siya ng mga buti mga tol.
Sakit na dyan na kayo eh.
Kagabi pa yan mga tol.
Lah, napay lansang kayo.
Bantay mo dara sa lansang bro ah.
Buti na lang mga tol ay
Paano ito
Yung mga kaibigan no.
tagumpay yung ano namin. Dahil kay D Mystery, tinulungan namin si Dansky at si Night Ghost.
Laban ka lang ba?
Si D Mystery mga tol, siya pala yung ano, siya pala yung nag-maniobra na alisin talaga siya sa pako.
Mm, gibuhos ko to bro eh.
Binuhos talaga yung no.
Buhos ko lahat ng orasyon ko at lakas.
Ano, ikaw yung nag-ano sa Latin? Ginanon mo sa ano?
Hindi, ng ano bro. May, na ako gigamit nga tinago na ko bro.
Ah, kaya pala.
Na, Julix na no.
Pero katong tinago ko bro.
Kana, Julix na ba?
Nagdala to tog cellphone bay rama kuan to ba kung ganina ram to ni biyahe kon.
Gani.
Taon taon.
Kaso ang tinago ko nga nahibalaan bro.
Oras. Ay, Julix mo.
Mao to ang nakapawala sa ako nga ano bro. Murag nawala ko sa isip ba.
Pero isipte ra gyapon nato ni si Kuan bay. Safety ra gyapon nato si ENOK bay.
Oo, ito yung safety.
Kitaan ta ni safety nga kuan.
Iya.
Uh-huh.
Pwede pwede ram ni diri bakuran siya.
Pwede gyud gyapon bakuran siya kuya.
Wala na rin.
Pero sa karon wala pa tayo makita na kuan.
Yun mga
Ah, diri lang sana siya. Kay delikado man nato isabay nato sa karayko ba kasi makitaan sa mga laing
mm.
Okay.
tao ba.
Mo gani basin makita sa lahi ni tao bro kag mabulabog bro.
Siyempre tinulungan natin maano siya, tinulungan di ba? Tinulungan natin na makuha siya.
Mm.
Tapos makita siya ng mga tao. Alam niyo na yung mga tao, yung mga kuan, papatayin, papatayin siya.
Mm.
So, sayang yung uh, sakripisyo natin, sakripisyo natin ba?
Sayang na Sayang yun itong sakripisyo.
Basin mabulabog siya ba? Mabulabog. Tapos basin unsaon siya sa mga tao bro, basin mamatay ba?
Kasi yung iba may hindi naniniwala, may naniniwala, di ba?
Mm. Mm.
Yung mga naniniwala, yun yung mga nakaranas at ano, uh, may mga may mga ano na mga ninuno ba?
Mm. Nakadanas talaga.
Ganun.
Mm. Tama yan bro.
Di ba?
Mm.
Ganun yun mga idol.
Tama yan.
Ano ba? Hindi mo Ha?
Yan mga kaibigan, no.
Yun sila ni naka
Pero grabe katong katong tinago
Yan.
Ah, pre, tutuyo ka na pre.
tinago ko nga ano bro nga orasyon gi,
No?
Doon mo makan sa ano?
gitudlo pa to sa kuang papa bro.
Hmm.
Wala sila no?
Mao to nga kas, di, di ko pa man gud to maayo kabisado bro.
Ayun no?
Teka lang.
Mao to nga na kuyapan ko kag nawala ko sa sarili oy.
Mao din na kuan pug ka to.
Ganina lang to na biyahe, Brad.
Hindi na naman to siya.
Wala mo nagdalag cellphone ko. Ano ba?
Tadtaod na na na.
Para sa sila ni bay.
Ulan ba yun ba? Sige, pasilong, pasilong.
Tadtaod na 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 oy.
Kasi nagpasilong to.
Sige, pasilong to sila.
Or basin napasilong pa.
Siguro nag-ano sila sila sila.
Ulat lang dyan dinok.
Pero
Pero nag-ingon man to siya kay ina sa ko ah, bro nga mga ten minutes siguro naa na siya dire.
Nga. Ano, kuhan siya no?
ato siguro ng pandungan da no kanang kuan ba.
Oh, pandungan sa na nato.
Pandungan to si babaw ba para
Sa libom ni Dre.
Mm.
dili siya matagak-tagak mga kuan ba.
Mm. Dili siya matagakan sang ano ba, hugaw.
Yan Jipos mga tol. Yung gusto ko sana buruhin yung manananggal. Kaso iba yung iba yung naburo ko, kapatid ko yung naburo ko.
Kaso tumama sa kanya, bro. <laughs>
Sa mukha pa talaga.
Doon yun rin.
Gi- Gibuhat mo na siya, bro.
Naji pagdungkot sa
Lagi
Gi
Oh,
magdumog.
<laughs> yakwat mo na siya.
pagtapon ko kasi ng asin
Toyo ko to niya, pre.
na ano, tilapon lahat.
<laughs>
Toyo ko to.
Sinadya.
Sinadya niya yan, sinabihan ko siya ng Jollibee.
Hmm.
Yati.
Hilak mo si Inok.
Ilak ay nok.
Brad.
Nagkagahilak si Nok bay.
Ayaw kay hilak bro na inok kay makuha lagi ka na.
Brad.
Makuha lagi to na mo imo nga imuhang ano.
Hilak si Inok bay. Nok, relax lang Nok.
Ilak siya mga tulog.
Yan mga kaibigan na umiyak siya mga kaibigan.
Dili lang basig mo kuha na si Raiko ba? Magpumilit sa mga uban ba? Iya to kunon bay.
Ayo, ayo.
Iya to dalon.
Ayo.
Mm.
Delikado si delikado.
Ayo,
Sa karon di na sa mo magkuyog.
Delikado.
Ayo lagi din ito pagkuyog sila.
Mm.
hindi na patuloy.
Kaya sa mga to no.
At least uh, makita ni Raiko nga naa yung igsuon.
Hanap sa ano niya, body, body ni Enoch.
Mm.
Pero ang importante diya, ang atong pangitao na na lower body na naman niya.
Kung safety na siya, paano kung makuha ng lower body, si Raiko naman ang tumama.
Mm.
Kaya mahalaga ngayon si Raiko sa safety
Yung lower body niya yung hahanapin na naman natin.
Gani.
Pero hindi natin alam kung saan natin hahanapin, di ba?
pag ano niya,
Oh.
para ni Enoch, makabalik siya sa lower body.
Taod-taod siguro na ana na si ano, Julix.
Si Raiko safety.
Ha?
Taod-taod na ana na siguro si Julix.
Kanina lang to, no?
Basin ng ano ba? Nagpasilong ba kay basin kusog kaayong ulad dito ba?
Kasi pasilong to, ulan. Nataligsik man ko do. Nataligsik ba?
Mm.
Silong dito.
Yun mga kaibigan.
Yan, grabe yung sakripisyo ni Dansky kagabi, oh.
Mm.
Pagod pa. Na, pagod, pagod.
Ay, gilak Brad.
Sumuka ng dugo si Dansky kagabi.
Ay, nana bro. Nana, nana. Nana.
Pamuna na, oh. Motor niya, oh.
Siya na, bro. Yan mga kaibigan, no. Yan.
Yan.
Ano, ano, ano na, Brad?
Yan.
Sunod, Brad.
Yan.
Yan. Ay, salamat.
Yan.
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 Yan. Ano mga idol, nandito na si Raiko mga idol.
Hmm. Wala pa ni kabalo ba? Wala pa ni kabalo ba?
Uh, good news kami sa iyo, Raiko.
Aray ko. Aray ko.
Yan si Raiko mga idol.
Lab, kabalo na ni wa pa. Wala pa. Aw.
Wala, hindi pa niya alam.
Wala magmatawong hilak ni ba?
Diri, diri, diri bro. Dara siya.
Wala kay ginganon ni bro.
Dara siya bro.
Nami surprise mo Raiko.
Nami surprise mo.
Surprise ba?
Birthday gift na mo si mo ba?
Digit ba?
Andam na ba ka?
Hmm.
Sure ba? Andam na.
Unahin sa dito bro.
Naday dali. Sandre.
Unsa dili diri ya?
Ah. Oh, dana.
Isa na.
Unsa na? Naghilo. Parang naiiyak na rin ako bro. Pag ganyan kasi yung ano.
Hindi kami ngayon. Advance birthday, Raiko. Advance birthday yan lang <laughs> muna yung ano namin Raiko. Pasensyahan mo na, hindi talaga buo.
Yan no, basing
Wala pa talaga Raiko pa.
para mag-wish ka ngayong birthday mo, may wala.
At least ingatan natin bro, diba?
Safety ba? Safety na to.
Wala na dyan ko perminti ba? Pahilak na ko. Pahilak na ko perminti ba?
Wala. Wala problema na. Raiko.
Walang problema yan. Basta sa...
Kaya namin tumulong. Tumulong kami.
Mm. Yan.
Brad, salamat po kayo, Brad. Brad, ninyo ka mo tabangan niya po ninyo.
Walang problema, Brad. Basta, narami Brad, ang daming tabang.
Mamubo ko lawas, Brad. Muli balak ko rin ko.
Ha?
Ay, pastor yan, Brad.
Ay, ano, Brad?
Ayaw, ayaw na, Brad.
Ano, Brad?
Subukan mo tanan, Brad.
Iyo.
Gagawin mo lahat para mabuo ka.
Iyo.
Salig ba?
Salig kay kay among sakripisyo.
Salig lang, Brad, salig.
Grabe ibuhat po. Brad, salamat, Brad. Salig lang jud.
Samtang na kami dire, kaya na mga tabang.
Ayaw nang bumitaw ni Raiko mga tol. Sa inyo mga tol.
Salamat din kayo kuya na. Nakita ko itong kuya na wala pa akong birthday.
But mo na yung pangako ng mga Raiko. Yan yung pangako namin na tutuparin namin sa birthday mo. Kaso hindi lang talaga buo, no?
Mm, hindi lang talaga buo bro.
Uh,
At least makakausap mo.
Pero gagawin pa rin natin lahat bro para maidugtong yan bro.
Hindi lang dito yung katapos.
Makita na to ang iyang ano. Yung A T L ba?
Hanapin pa na, namin yung katawan o yung paa ng kuya mo.
Yung paa.
Kung saan man nilagay ang pinuno. Handa talaga kaming tumulong sa mga kagaya nyo na handang talikuran ang kadiliman.
Mm.
Yung mga mga nabiktima ba na?
Lahat ng mga nabibiktima na gustong magbago ay tutulungan, tutulungan namin yan. Yan. Mga kaibigan. No?
Eh, kuha na. Ulita sa aray ko.
Hmm?
Ay, kabalo ko, gimingaw jud kasi mo kuan.
Mingaw juga si imong kuan.
Sabi nga niya, dalawa lang daw sila namumuhay.
Duha kasi pamilya.
Mm.
Broken pamilya pa sila bro.
Wala na, aksidente niya.
Brad, mensahe na dito mo.
Ingon mo kaya sila kulot.
Brad. Brad, Brad. Ha?
Seryo, umiiyak ko. Umiiyak na happy.
Hilak sa
Ito ano, nakatars.
hilak na si Michelle.
Go.
Naiyak na sa atin mo.
Di pa ka? Ha?
Ikaw magiging happy niya na tagumpay.
Kahit sino naman siguro bro.
Mm.
Kahit sino.
Mm, kahit sino bro ay.
Sino siguro.
Maski kita gani.
Di pa mo pwede pa tambalan ni si Enoch, di ba?
Makahilak po ta gani.
Kay di pa man, di pa man siya buo.
Dili pa bro, kay di, di pa buo. Mm. Mga kaibigan.
Brad, ay pagsulti na ito, brad, brad. Brad, Brad, ay pagsulti na ito.
Hindi lang magsalita ng ganun, Enoch.
Huwag magsalita ng patapos.
Brad, di ba ito
Mm. Kasi hanggat may buhay, may pag-asa pa tayo.
Hmm.
tapos Brad,
Harapan na siya. Ano siya masakitan ba?
Mm.
Ah! Brad! Ano mo kaya, Brad? Sakit na kayo, Brad!
Kapit lang, kapit lang. Pakatatag ka.
Pakatatag, pakatatag.
Kaya idol, kaya idol.
Diyan na sa harapan yung kapatid mo. Pakatatag ka, Brad. Kaibigan.
Makita lang nato na imong tunga mo.
Mm.
masakit talaga yung ano yung ano.
Mm.
Grabe siguro yung parusa ba?
Ano na siya masakitan ba?
Hindi natin alam kung anong ginagawa ng
Mm.
Rico, mo ni sitwasyon sa imong kuya ron, Rico.
ng katawan.
Taksa na imong kuya, Rico, para taksa para ma ma kuan ba iyang iyang kuan ba iyang
Magsasa para makuan siya.
Kaingon siya ba nga
Taksa jud kayo, Brad.
maglaban pa siya kay naa pa ka.
Ah.
Duha na lang, duha na lang mo nagano.
oh, duha na lang biya gid mo.
Mm.
Maglaban siya ba?
Yan mga kaibigan.
Bigyan mo ng dahilan ng kuya mo para lumaban.
Mm. Yan.
Yan po yung mga
Yung mga kaibigan. Ayun, naiyak talaga ako mga kaibigan, no, sa ano, yung emosyon, sa tuwa na rin, no? Yan, tears of joy mga kaibigan.
Kita na sila mga sa ating
Yan. Lakas kasi ng impact sa akin ng ano, pag
oh, idol, no? Parang iiyak na din ako. Ay, lumakas yung yung loob ko.
magkapatid yung ano, yung pinag-uusapan bro ba?
Ah,
Kasi parang ramdam ko yung ano bro.
Ramdam ko yung asin na sinabi mo ano.
Iyak na sana ako bro. Loko ka talaga. Hapit na matulo ako maluka.
Brad. Brad, Brad.
Malungkot talaga itong Jipox.
Brad. Brad. Ayaw ba gusto na niya?
Kaya magsalita ko.
Hapit na matulo luha ko bro. Kaso gi
Oo.
Brad, huwag ka magsalita ng hindi pa tapos ang laban.
distract na pud ko ni Jacob.
Look, mystery oh! Uy!
Mahaba-haba pang laban, Brad.
Uy!
Kinasaan ko pa rin.
Ano bro?
Kailangan pa namin ng tulong mo, Brad, upang
Mystery bro.
Minura pa ako ng Jollibee, pati ni McDo.
mahanap natin si
Pinubuyan pa na kasi ng
Jipox gigot asin ay.
Patawa-tawa lang ako bro. Tignan mo yung mukha ko bro. Nabumula na bro.
Ah.
Hindi na kayo kalamig na ko.
Happy lang, happy, happy lang.
Happy, happy.
Happy lang happy.
Happy.
Brad,
Kinalado.
Positive lang, positive.
Salamat mo ba?
Brad.
Di ba?
sakitan ka, Brad.
Hindi na siya makakuha ng so. Taksan ko yan. Hindi mo ka. Ay,
Ta, tunay ulit si Raiko.
hindi na siguro ata si Rico.
Hmm, kay di di pa man sila pwede mag-uban ni bro.
Eh, na ka naman Raiko.
Rico, Rico, Rico.
Hindi mo pwede magbuyog.
Oy. Paminaw ha, dili na mo ma, dili na pwede i iuban ta mo. Iuban na mo, di ba kamong duha dili mo pwede mag-uban.
Sa kuan ba dili pa mo dili pa buo.
Dito lang gyapon ka sa imong safety gani. Okay. Kinahanglan pa nimo ni matambalan ni si kuan.
Ah, kaintindi mo na si Raiko bro. Kay
Kailangan nato na
Kasi balik-balikan ba no?
naka-eskwela man na.
buo yung katawan ba?
Rico.
Yun mga kaibigan na.
Ayos lang.